What's up mga Ka spearo? Isang magandang hapon po sa atin lahat. Ayan, so balita, mamamana tayo ngayon. So medyo humina na yung habagat. So sana'y kalmado na at hindi na magulong. So di naman sabi na maalon dito sa amin mga Ka spearo pag habagat, pero magulong lang. Ayan, so apat kami na mamamana ngayon. So sana ay pagpalain tayo. At ayan mga Ka spearo, sa mga bago pa lang sa ating channel ay huwag nang kalimutan mag-subscribe. Pakihit ng notification bell para lagi, lagi po kayong updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito. At ayan, so magagaya ko tayo at maya-maya ay papunta na rin kami sa dagat at kita-kita lang tayo doon mga Ka spearo sa dagat. At ayan nga mga Ka spearo, nandito na tayo sa spot na ating paglulusungan. Ayan, so inaayos pa ng pinsan ko yung kanyang shirt, tinali dyan sa kanyang buya kasi nahihirapan daw siya lumangoy pag may naka-short siya. Ayan, so sana ay makarami tayo mga Ka spearo. Sobrang ganda ng tubig ngayon, walang lamig, hindi masyado malamig mga Ka spearo, gawa ng habagat na. Ayos at napakakalma, linaw na linaw talaga yung tubig, yo, napakalinaw. So bali apat kami ngayon mga Ka spearo. Ayan, so antabayanan nyo na lang kami mga Ka spearo pagdating natin sa laot. At sana'y makarami. Yan, let's dive na tayo mga Ka spearo at umpisahan na ang panunusok ng isda. At ito mga Spearo, sa unang dive natin ay nakakita tayo ng isang silay. You know? Mm-hmm, sumabit pa dun sa may kawayan. Malalim kasi yung spot natin mga Ka spearo, kaya nahirapan ako sa pagsisid at kalalangoy pa rin natin at hindi pa rin tayo nakaka-recover pa. Ayan, so malaking silay na ito mga Ka spearo. Ayos, solve ito sa pang-ulam. At ikalawang is pagsisid natin mga Ka spearo, nakakita tayo ng tatlong danggit. You know? Sana ay mahuli natin yung tatlo. Ikutin natin sa kabila para mahuli natin yung tatlo mga Ka spearo. You know? Mm-hmm. Dalawa lang yung tinamaan mga Ka spearo. Yung isa ay kumaripas. Pero ayos, nabawasan naman natin. Nahuli pa rin natin yung dalawang piraso mga Ka spearo. Ayos, solve at maganda-gandang pambenta ito mga Ka spearo.
At ayan nga mga Ka spearo, sa pagsilip natin dito sa tinatawag naming sayap ay mayroong nakatagong pugapo o grouper mga Ka spearo, kaya binanatan ko agad baka umalis. Mailap kasi yung ganitong klaseng grouper mga Ka spearo. Ayan o, mahigit kalahating kilo na yan. Sobrang laki niyan mga Ka spearo. Masarap ito sa sinigang. Ayos na ayos ito. You know, ang ganda ng isda nating napapana ngayong gabi mga Ka spearo. Ayos, solve. Sobrang sarap nito mga Ka spearo. At dito, nakakita tayo ng isang labungan naman kung tawagin sa amin. You know, mm, sapol. Ang masarap na luto dito sa amin mga Ka spearo ay sinigang. Masarap din itong kilawin mga Ka spearo. Sobrang sarap ng isda na ito. You know, isang uri ito ng snapper mga Ka spearo. Ayos. Yan, sisid ulit tayo at nakakita tayo ng barakuda. You know, mm-hmm, sapol. May tama na sa likod mga Ka spearo. Pinana ko na pala ito kanina mga Ka spearo, kaso nakawala at di ko na videohan. So sa mga pangalawang pagkakataon na pagsisid natin ay inupin ko na yung camera kasi hinang-hina na siya mga Ka spearo. Kaya nabidyohan natin yung pagpana natin sa barakudang ito. You know, mag-iisang kilo yan. Ayos. May pambinta na tayo bukas. You know, humihinga pa mga Ka spearo. Solve ito. Sana madagdagan pa ito ulit. At kung nag-enjoy ka pala mga Ka spearo sa panonood, huwag mo namang kalimutan mag-like, comment, share at higit sa lahat mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga video nating ginagawa. Kagaya nito. Ayos, dito may pinana akong talagbago mga Ka spearo. Ang problema ay nakawala, pero babalikan natin yan. At dito mga Ka spearo, lumabas na nga yung talagbago na pinana natin kanina. You know, iikutan natin para mapana. You know, ang problema umalis pero bumangga naman siya dyan sa tinatawag naming kalapalapa. Kaya sapul tuloy, you know, malakpad at malaki na itong talagbago na ito mga Ka spearo. Ayos. Sana'y madagdagan pa ito sa unahan mga Ka spearo. At dito mga Ka spearo, alam nyo ba kung ano itong nakatago sa ilalim ng corals na ito? You know, kala ko'y maliit. Boom, sapol! Ang laking kulambutan pala mga Ka spearo. You know, nakachamba tayo ng kulambutan. Unti-unti na talaga silang nagpapahuli kasi malapit na naman yung season nila mga Ka spearo. You know, ang laking kulambutan yan. Mahigit dalawang kilo yan. Ayos, nagmimistulang bato dun sa corals na kanyang pinagtataguan. Ayos, malaki-laking pambenta ito bukas mga Ka spearo. Salamat at binigyan tayo ng kulambutan sa gabing ito. You know, ayos.
Lalaking kulambutan ito mga Ka spearo kasi yung kulay niya ay batik-batik, you know. So sa tinatawag na sa amin dito na buranting, burantingon siya. Batik-batik yung kulay niya. Ito yung lalaking kulambutan. You know. So sa tabi pala niya mga Ka spearo ay mayroong paitlogan. So yung babae nito ay nangingitlog, hindi lang natin siguro napansin. Ito agad kasi yung ating nakita mga Ka spearo. You know. Laki. Salamat. At dito mga Ka spearo ay may napansin tayong isda. Yun o, isa palang butete. Hindi pala ito nakakain mga Ka spearo. Kaya ikutan natin sa kabilang bato na ito. Baka merong nagtatagong talagbago o danggit. Pero wala tayong nakita mga Ka spearo. Yun, kaya angat muna tayo. Okay, sisid ulit tayo. At ito yung ating nakita. Talagbago na naman. Mm-hmm, sapol. Ginugulo pa ng hito na maliliit. Buti napana agad natin. Kung hindi, kumaripas na naman sana mga Ka spearo. Ayos, nakarami-rami na tayo ng huli ngayong gabi mga Ka spearo. At ayan, sisid ulit tayo. Ito, nakakita tayo ng tatlong danggit mga Ka spearo. Pero yung dalawa ay maliliit. So panain natin yung isa. Pero yung isa, good size na yan mga Ka spearo. Kaya tusukin natin. Mm-hmm. Sapol. Dalawang isda yung dala natin pa ibabaw mga Ka spearo. Ayos. Dalawang danggit sa isang sisid. Solve na ito mga Ka spearo. At dito nga mga Ka spearo, nakapana tayo ng isang klase ng barakuda. Pero ang tawag dito sa amin mga Ka spearo ay batog. You know, hindi natin nabidyohan pagpana. Gawa ng paangat ako nung makita ko siya mga Ka spearo, kaya binanatan ko na agad. Lumabas na kasi yung buwan kaya mailap na ito. Kung nag-open pa tayo ng camera, eh, hindi na natin ito aabutan. You know, ayos, nakadalawang barakuda tayo ngayong gabi. Solve na ito mga Ka spearo. Uh, hindi ko ito ibibenta, pang-uulam ko ito. Masarap ito sa sinabaw. Ayos, you know. So mas malaki yung kanina mga Ka spearo, pero ayos na rin ito. Mag-iisang kilohin na rin ito mga Ka spearo. At ito mga Ka spearo, last na pana na natin ito. Gawa ng lumakas na rin yung agos at lumagpas na kami sa aming tinatambayan. Kaya gigilid na kami. Ito, sa last natin na sisid ay nakapana tayo ng isang lupit naman kung tawagin dito sa amin mga Ka spearo. Sobrang laki nito. Yun oh. Ayos. Sobrang laki ng isda na ito mga Ka spearo. Solve na ito. Maganda ito sa pampaksiw.
At ayan nga mga ka-espero, gumilid na kami. Yun, ang kasama ko, daming huli oh. Pinakyaw niya yung mga alimasag, ang lalaki ng alimasag na huli niya. Marami din siyang nahuling isda at ito yung huli ng pinsan ko mga ka-espero, marami din yung kanyang huli. At ito rin yung huli ng kasama ko, yun oh. Ang gaganda ng huli nila mga ka-espero. Yun, so bali dito na kami gumilid, gawa ng di na namin kayang salubungin pa yung agos na tinatawag naming tumaob mga ka-espero kaya dahil sobrang lakas. Kaya doon na lang natin silipin yung aking huli mga ka-espero sa gilid. Yun oh, nandito na tayo sa gilid at nakarating na tayo dito sa ating pinagtatambayan mga ka-espero. Ito pala yung aking buong huli. Yun oh, mahigit pitong kilo siguro ito mga ka-espero. Jackpot tayo ngayong gabi. Yun oh, dalawa yung barakuda natin at malaki-laki na rin yung isa. At ito yung huli kong pugapo o grouper naman mga ka-espero. Ayos, so ilalagay na natin sa lagayan para makauwi na tayo. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel mga ka-espero at kung nagustuhan mo ang video na ito ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment, share at para updated ho kayo lagi sa mga video nating ginagawa kagaya nito mga ka-espero. Ayos, yun, dahan-dahan na natin ilagay sa ating lagayan. Yan, so salamat po at maraming salamat sa patuloy na nanonood. At kung gusto nyo pong magpa-shoutout sa akin mga ka-espero ay mag-comment lang kayo dyan sa baba para sa susunod kong upload ay ma-shoutout ko po kayo. Ayan, maraming salamat po mga ka-espero. Hanggang sa muli at sa susunod nating pagkita-kita sa ating pamamana. Thank you for watching mga ka-espero. Paalam!